Unahin, unahin na po natin ang pagdarasal para sa kaluluwa ni Pope Francis. Dahil namatay po ang uh, ating Pope at kailangan natin na uh, magdasal. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we pray for the eternal repose of the soul of our beloved Pope Francis. May you grant him eternal rest beside you, O Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Di po ako magmumura. Dadasal po ako ngayong gabi. Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan?
Nako, yan na, si Pastor Dila.
Ha? Ay, nako, mga bata. Anong tawag niyan? Walang respeto. Anong, anong tawag niyan sa inyo? Belat, di ba? Dila yan sa dila. Di ba? Bakit? Ang mga bata ang gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata? Be, sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala. Be, panalo ko, ikaw wala. Ganyan sa kultura nating mga Pilipino. Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Nasaan na? So, labas mo ang props ko.
Dila.
Yan.
Ayan na! Ayan niya!
Ay, as, anong distrito tayo? Eh, sino congressman natin? Oh, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey. Ah, six. Ah, six. District six, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Oh. Ano sinasabi niya sa inyo? Be, naisahan ko kayo. Ako meron, kayo wala.
Ayop na.
Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin?
Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto?
Klaro yan.
Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto.
Durog na durog.
B, ako nakaupo. Kayo nagugutom. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha?
Oy, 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 oy!
Congressman, huwag na huwag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan. Yan nyo? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile. Balita ako, mabait daw yung kandidato ninyo dito. Papakita ng ngipin, nagsismile. Ano nga ba distrito natin? Sino nga ba congressman natin? Ah, okay. Ah, nasa sixth district ako ng siyudad ng Maynila. Ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama? Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Honorable Sara C. Duterte.
Solid talaga, no?
Muli, palakpakan po natin Vice President Sara C.
Brad Quest, shout out tayo, Brad Quest.
Duterte.
Kumusta ka na, Brad? Grabe! Duterte!